Yo, what's up mga katong's T V? Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. At panibagong araw dito sa R R Farm, kung saan eh, napagtanim na nga tayo ng talong kahapon. Pagdating natin galing Nueva Ecija. So yun na nga po yung tinanim nating talong. So mga katongs, ito medyo masinsin ang ginawa natin dito kasi ibabalag naman natin to. Ibabalagan natin to ng matibay para at least masulit yung ng lupa. Ang pagitan naman kasi ng tudling niya madalang. Yan. Kaya babawi tayo sa pagitan ng tanim. Tapos sisilipin ko yung hose dito. Yung hose na kinadkad namin, ayan, kung saan naabot. Ah, kasi nga mga katongs, patutubigan namin to bago natin taniman. Kinapos pa pala ng konti.
Basa pa. Wala ka.
Maganda pala nung kanito hose, ano?
Oo, oh, bilas yung hose niya.
Alright mga katongs, at ayan nga po ano, uh, nagkuhan na tayo, ginamit na natin yung bagong hose na dala ko kahapon. So yung isa pa lang nakarekta dun sa ano, sa sa robin natin. Ito ang dulo, kaya medyo mahaba. Kaya lang uh, buti nga dalawang nabili ko para at least ito kasi nga bila nito mataas do sa yun, yung may damo na yun. Kaya obligado dun nakatutok yung robin. So gagawin ko gagawan ko pa nga ng paligi yan ng sangka. Magkukuha na lang ko kami ng plastic, magbubutas. Kaya kumbaga pagka doon tinutok yung hose, diretso dito pababa.
At inaayos ni Ped tong sangkang kabiyak. Pagkayari, eh, paggagawa ko naman dun sa kanya yung sangka. So dito, may dalawang bata naman kaming kasama. <clears throat> Excuse me, ah, uh, ito ang magiging trabaho nila. Hanggat mm, hindi pa kami nagsisimula dito, yun, uh, pinapa ano ko yung tataniman ng papaya para maitanim na rin yung papaya, no? Pinabubutas ko na nga po gamit ang digger. So kapapaandar lang namin nito ng tubig. Uh, maya maya pagka nabasa na yung tudling at saka nabasa na yung butas, uh, tutusukan ko naman. Kasi kuwan, matigas yung lupa, mahirap magtusok ng darile. <laughs> Kahapon ginamit namin darile, eh, sugat-sugat. Kaya ayun, kumuha ko ng isang kawayan na malaki-laki. Pagka magbubutas siya para laglag na lang ng laglag ng punla. So okay naman yung mga tudling-tudling mga katongs. Kasi nga ayun, tulad nito, dito manggagaling tubig papunta naman doon. Kaya maganda po. Maganda po yung kan, yung may mga sangka. Kaya de! Tabo! <clears throat> Kaya mga katongs, inaayos namin tong maripit habang nagpapatubig si Kuya Eddie ron. At yung dalawa naman, ayan, uh, naigagayak na yung taniman ng papaya. So hinukay nila kada tapat na lang kako ng poste. Ito, para hindi na sila maligaw yung pagitan. Tapos ito nga po yung in-spray ko nung isang araw. Ayan, uh, naninilaw na. So ngayon, ayan, uh, matapos na nilang butasan yung pag yung pagtataniman, sabi ko ikadkad na nila yung kan, yung lagyan na nila yung punla, tapat-tapat din. Uh, lalagyan ko po ng konting pataba sa ilalim at saka at saka naming babasain. At saka yun, itatanim. Sasamahan ko po silang magtanim dito para at least maayos.
So ayan mga katongs, nagsisimula na nga po kami magtanim dito ng talong. Ah, ngayon medyo maganda kuha natin ang pagtatanim. So binubutasan ko na kasi mahirap magkuhan, magtusok sa <laughs> darili. Tapos may dalawa tayong tagatanim, si Ped ang nagkakadkad ng punla, si Kuya Eddie ang nagpapatubig. So sakto yung kuha natin, yung ano ng tao, kanya-kanyang trabaho.
Hmm.
Tayo. Hmm.
Hmm.
Aga pa namin nangyari ka rin yun ah. Alas kwatro yari.
Tatanim muna namin yung papaya. So medyo na, tanghali na. Mamaya naman tayo magtatanim ng talong. Uh, tatapusin lang ni Kuya Eddie yung patubigin doon, yung mga nataniman ng natin sa pangalawang block. So dito sa dulo medyo maluwang-luwang to. So tatanim lang natin tong papaya. Lalagyan natin ng konting pataba. Tsaka tatabunan natin ng konting lupa. Ped. Hmm. Yeah, ano na. Jay, tanggalin mo yan. Kunin mo. Yan. Kailangan palalim ah. Para pag dinilig eh. Oh, malambot ah.
Malambot. Kasi
Hmm? Okay na yan, lalagyan na lang natin kahoy. Diyan mo yung, lagyan mo yung plastic. Yan sa pataba. Lagyan ng konting lupa. Ito. Oh. Yeah. Teka, teka. Dali, babad mo nga dito para ano yun. Mm. Yan. Siksik mo.
Mati up. Kaya mo lang mati up. Yan. Kung ganun didiin up. Pero yung ganun po puno yung butas tapos ano? Tapos binibigay.
Nawala po.
Sige, okay lang. Hindi, nandiyan yan. Nakabukas yan, nakabukas.
Okay.
Okay, mamaya naman kain tayo. Yan, shoutout dito sa dalawang kasama. Ano pangalan niyo, Pagi?
Darrell ako eh.
Ha?
Darrell. Darrell kuya.
Jarel?
Aquino.
Ikaw?
Diyan, diyan.
Jan, Jan. Ayan. Taga rito lang po yan.
Diyan.
Ah, Jan.
Diyan, Mark.
Jan Mart. Oo. Sige, pahinga na kayo doon. Kakain na tayo ng tanghalian. Ikaw, Pogi, taga saan ka?
Taga Masbate po, sir.
Ha?
Taga Masbate po.
Naliligaw ka ba, Pogi?
Opo.
Hmm. Oh, yung plastic.
<laughs> Tanggal na.
Hindi, sa saan mo nilalagay?
Diyan.
Ipunin mo.
Diyan nga, doon nga yung pinta. Ano ikaw? Timba.
Huwag mong kinakalat. Bawal yan sa kalikasan.
<laughs>
Oo, malambot. Sobra sa tubig. Pagka daw mahilig sa papaya yung nagtanim, maraming bunga. Malalaki.
Hmm.
Ha?
Mm.
Mahilig ka ba sa papaya?
Oo.
Ha?
Oo.
Haba yan, no? Hanggang doon. Siguro isang daan kasya na rito. No? Sa isang diretso.
Kaya na siguro.
Dulo, bungad hanggang doon sa dulo.
May isang daan kaya yung poste.
Ewan ko lang. Kung ilan yung bilang ng poste, yun yung bilang ng papaya. Ayan yan, pag dali mo na yan. Ito pala yung dahon ng ampalaya. Yun, oh.
Kasi yung sa Alberta.
Diyan na lang muna. Yun, oh, kain na po tayo ng tanghalian. Lolo Boy.
Oo ba?
Lolo Boy.
Eh,
<laughs> Nawala yung boses, ah.
oo. Di man ako uminom.
<laughs> Ha?
Naglamay, nagpaglamay kami kasi.
Kumanta ka sa lamay?
Oo. Palakpakan nga eh. Kaya nawala ang boses.
<laughs> Ayan, ulam natin, tinolang manok. Ay, si Boss Eddie.
Ano mga bata?
Mga pogi, kain na kayo.
Ay,
Hmm, kain po tayo.
ah,
Eh, may kanin pa yung rice cooker at T V.
Ano siya? Ano?
Kaya pala dito ka nagsaing. Tama eh.
Just, just, just,
Eh, si Boss Eddie.
Busid! Busid! Tatampo na ako sa'yo. Ayaw mo akong kasabay.
Okay po mga katongs, at ayan. Di tayo nakatapos dito sa talong, pero konti na lang. Walong tudling na maiksi na lang po doon sa sulok. Ito, natapos na namin yung mahaba. At ayan, pinapatubigan na nga po para mabasa. So yung straight na ito sa talong mga katongs, mula sa kubo hanggang dito, natataniman na namin. Yun, yun na lang yung maiksing tudling na yun. Yun na lang ang hindi natapos. So bukas tatapusin lang namin yon. At dito naman sa sili tayo magtatanim. Ganda mga katongs yung patubig natin. Maabot dito. <laughs> Yun na yung flexi hose na binili ko. Yung ay yung hose na binili kong dalawa. Nagduktong-duktong dito. Yan. Sobra pa nga po mga katongs. Makakabuelta pa. Kaya lang pinagputol-putol na ni Kelly para madaling pagduktong-duktongin at matansya kung saan pwede ilipat. Ah, gabi na. Ayan, na nangyari din naming basain yung mga natamnan. So ayun si Ped, papatayin na yung makina. Robin, sa ngayon Robin po muna ginagamit namin. Ah, nagpapakuha pa tayo ng como bagong gawa yung deep well, yung bagong baon yung deep well na yon. Kaya niro-Robin muna namin. Siguro mga ilang araw gagamit namin ng electric motor. At bukas, ito yung tinanim naming sitaw, ay sitaw, sili. Ayan nga po.
Medyo marami yung nalanta. Gawa ng kasi tinanim namin to, tuyong-tuyo yung lupa. Eh sabi ko, kaya hininto muna namin to eh. Sabi ko, ayan kamukha nito, babasain muna bago itanim. At uh, para hindi ganong mainit. Kaya siguro gawa na rin ng mga uh, tama, may mga kagat din ng uh, crickets. Pero sigurado na magbasa muna tayo tapos budburan ng Furadan. So bukas ito naman ang gagawin namin. Maga-maga kong patutubigan muna yung mga unang natanim at saka huhulipan. Then diretso na tanim dito sa mga sili. At saka dito. Dito pwesto ng siling panigang mga katongs. Ito yung pagitan niya, ito yung talong, ito yung sili. Tapos ayun, tutudling pa kami ng talong dun sa kabila. At pagka nayari sigurong tanim yung talong dito at saka yung sili, makapagtudling na kami doon sa kabila. Total, ala pa naman yung plastic. Yung Taiwan mga katongs, eh nakahold muna yung gawa ng maliliit pa. Doon naman namin ipupwesto yun sa may bungad. Dito sa may karuktong ng siling panigang. Kasi yung, panig, yung siling panigang dito lang yun at saka dito. Papasok fifty three. Maganda naman na mga katongs yung sili, oh. Buhay na. May ilan lang nga lang na lanta. Gawa ng crickets o at kwan, init.